Hello guys, samahan niyo ako today para magpa-Korean perm sa B G C. Kung naghahanap kayo ng salon within B G C para magpakulot or magpa-perm na parang opa, then this video is for you. Sobrang napapangitan na ako sa hairstyle ko lately at para naman maiba ang vibes ng buhok ko, naisipan ko na magpa-perm. So ganyan yung hair ko bago magpa-perm and as you can see, sobrang boring tignan ng hairstyle ko. Brush up lang siya and medyo makapal na yung both sides kaya nagmumukhang malaki yung ulo ko. Dito pala ako nagpa-perm sa Daol Hair Beauty Salon. Located siya sa third floor ng Bonifacio Stop Over, tapat lang siya ng Posh Nails. Not sure if pwede mag-walk-in pero nagpa-schedule na ako ahead of time para hindi magka-problem. Dumating ako on time and shinampo naman ako agad. Ayan, one final look sa aking boring straight hair bago kulutin. Sobrang maalaga sila dito, may free water pa and two packs of Skyflakes. Inabot din kasi ng almost three hours yung ginawa sa buhok ko. May paunan pa sila dyan para comfy pa din habang nagsi-cellphone. Para ka lang nasa bahay ang feeling so hindi mo mamalayan ng oras. At ayan na nga, start na ako lagyan ng solution sa hair para kumulot. Korean talaga yung stylist nila dito at alam naman natin na expert sila sa pag-perm ng buhok kasi halos lahat ng Koreans naka-perm. Baon ka lang ng onting English para magkaintindihan kayo ng stylist. Ito pala yung picture na pinakita ko para magka-idea siya kung anong peg ang gusto kong ma-achieve. After ko lagyan ng hair solution at pang-curl ng buhok, binalot na ako at pinainitan ng very light. Mga twenty minutes din ako nakatambay dyan. Nagpa-down perm din pala ako sa both sides ng buhok ko para hindi magmukhang sabog at mukhang malaki yung ulo ko. Usually kasi pinapashave ko yan pero mas maganda daw pag ipa-down perm. O M G, ito na ang exciting part. Tinatanggal na yung pang-curl at sashampuhin na nila ako. Tignan natin kung ma-achieve ko yung peg na pinakita ko sa kanila kanina. Oh boogs, sino ka dyan? Annyeonghaseyo kamsahamnida. <laughs> Ito na ang look ko with glasses naman. Sobrang nagustuhan ko yung result ng perm nila. Parang nag-iba yung itsura ko after the treatment. Nasa five K ang binayad ko dyan. two five for the perm and two five naman sa down perm. Sulit na din, di ba? Usually daw nasa three to four weeks ang tagal ng down perm pero yung kulot matagal din daw hanggang humaba na yung buhok ko. It's up to me kung gusto ko ulit ipa-perm or liitan yung kulot. So baka yan naman ang itry ko pag bored na ako ulit sa buhok ko after six months. Yun lang naman for today's video. Kung may questions kayo, comment below and don't forget to follow for more videos.